18 taong gulang ako nang maranasan ko ang mga pangyayaring ito. Patungkol ito sa mga sinasabi nilang nilalang na nagtatago sa dilim at namumuhay ng palihim na kayang gumawa ng karahasan sa mga normal na tao. At ito ay ang mga nilalang na tinatawag nga nilang aswang. Isla ng Guimaras. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Salamat. Ito muna ang in-upload ko mga kabagis ha, revival ng Joselito. Para may mapakinggan kayo ngayong araw. Pero bale next upload yung Bagwis at Dakila siguro. Rinecall ko pa kasi yung buod ng kwento noon. Matagal kasing dinasundan eh. So sa kwento na nga tayo ng umpisa ng Joselito. Sa kwento ni Julia. Kasama ng pamilya ng asawa ko sa probinsya nila, sa mga tinawag nila na aswang. Naranasan ko ito. Hindi naman talaga ako naniniwala sa mga ganon. Laking Maynila po talaga kasi ako. Pero ang probinsya naman namin ng family ko, kung saan kami galing, ay sa Maria Aurora. Bata pa ako nung nalipat kami dito sa Maynila. Gawa nga ng dito yung trabaho ng mga magulang ko. Si Papa ay nagtatrabaho sa isang kumpanya ng pagawaan ng sigarilyo. Si Mama naman ay sa isang malaking patahian ng mga branded na damit. Kaya kung susumahin mo, hindi naman po kami mayaman. Yung tipong sakto lang na ibibigay ng mabuti ng mga magulang ko ang pangangailangan namin sa pang-araw-araw. Pero sabihin na nating nasa middle class na kami na pamumuhay noon. Dahil nga parehas naman na may trabaho ang mga magulang ko. Sa aming tatlong magkakapatid, ako ang panganay. Ako rin lang po ang babae. Yung dalawang sumunod po sa akin ay mga lalaki na. At gaya nga ng sinabi ko, 18 anyos na po ako nang makilala ko si Cleo. Kasalukuyan pa lang akong nag-aaral noon sa kolehiyo. Pero gawa nga ng kapusukan ko sa aking pagiging teenager at ni Cleo ay may nangyari sa amin ng mga panahong iyon. Mahal ko si Cleo, kaya ibinigay ko ang sarili ko sa kanya. At dahil nga doon, ay nabuntis ako ni Cleo. Hindi rin naman ako nagkamali sa pagbibigay ko sa sarili ko sa kanya dahil pinanindigan niya naman ako. At hinarap niya ang aking mga magulang. Pero ganun pa man, syempre, para sa mga magulang ko, isa yung malaking kabiguan sa pagpapaaral nila sa akin. Sabi pa nga ni Papa, ginawa namin yon, lalong-lalo na si Cleo. Kaya dapat naming itayo yung sarili naming dalawa ni Cleo.
Parang nagtatampo na nga nun si Papa. Mula nga nung nalaman yun ni Papa, parang itsapwera na ako sa bahay. Kasi hindi niya ako masyadong pinapansin. Kung kailangan na lang. Si Mama naman ay ayos lang sa kanya. Ramdam ko ang pagmamahal ni Mama. Kahit nagkamali pa ako sa buhay. Pero si Papa, ramdam ko na lumayo ang loob niya sa akin. Madalas kong naikukwento kay Cleo yung paglayo ng loob sa akin ng aking ama. At dinadamayan niya naman ako. Humihiling na ng kasal ang mga magulang ko kay Cleo sa simbahan noon. Pero sa mga panahong ito, paano naman ako mapapakasalan ni Cleo? Parehas ko rin lang naman siya na estudyante. Ang nagpapaaral sa kanya dito sa Maynila ay ang mga tita niya sa abroad o mga tito niya. Yung mga magulang naman niya ay namumuhay lang ng sakto sa probinsya nila. Kaya't saan naman siya kukuha ng pera para mapakasalan ako? Ayaw naman na gumastos ng papa ko. Gusto sana ni mama ko, kaso ayaw ni papa. Hindi naman po sa pagmamayabang. Kung tutuusin, kayang-kaya ng mga magulang ko noon na ipakasal kami ora mismo ng mga panahong ito. Kaso maprinsipyo kasing tao si Papa. Unang pagsubok na daw kay Cleo yun. Ang sabi pa nga niya, kung hindi niya magagawa ng paraan na pakasalan ka bago ka manganak, ibig sabihin, hindi niya kayang maging ama. Kasal pa nga lang, hirap na siyang remedyohan. Paano pa pagbubuhayin niya na kayo ng magiging anak mo? Kung responsable talaga siya, ngayon pa lang, dapat pinapatunayan na niya na kaya niya. Mga salita ni Papa na may punto. At dahil nga sa pressure kay Cleo, inaya muna ako ni Cleo na umuwi muna sa probinsya nila sa Guimaras. Hindi ko na lang po sasabihin kung anong bayan mismo ang kanilang baryo. Pansamantala lang naman kami doon, sabi ni Cleo, para maipakilala niya na ako ng personal sa mga magulang niya at makahingi na rin ng tulong para nga sa pagpapakasal namin. Mas marami kasi silang relatives doon. Baka makatulong na rin sa kanya kung sakali. 3 buwan na noon ang pinagbubuntis ko. Nang nakapagpaalam na ako sa aking mga magulang. Pagkalipas nga ng mga araw, umalis kami papunta kina Cleo sa probinsya. Dumating kami doon sa bayan nila ng mga 4:00 ng hapon. Akala ko noon, mabilis na kaming makakauwi sa mismong bahay nila Cleo. Kaso nung mag-tricycle kami, Napakatagal ng biyahe. Parang ang dami-dami na naming nadaanan na bukid at mga talahiban pa. At mangilan-ngilan na bahay na rin. Pero di pa rin tumitigil yung tricycle. Hanggang sa narating na namin ang rough road na daan. Tumigil kami sa isang puno ng akasya na parang may munting waiting shade na rin. Kaso gawa lang sa kahoy. Mag-aalas 5 na noon nang dumating kami at padilim na ang langit. Ang kapaligiran naman doon, kung sisipatin mo, may mga puno ng mga mangga. Parang manggahan nga, ganun. Pero wala naman akong nakikitang bahay pa. Meron kaming nadaan naman kanina na mga bahay. Kaso napakalalayo ng pagitan eh. At para sa akin na laking syudad, masasabi ko na liblib yung lugar nila Cleo. At nang mga ilang minuto pa, may dumating na na isang lalaki na naka-tri-bike. Nakipagkamayan doon si Cleo na parang pabunong braso yung pagkakamayan nila. Alam mo yung parang bating tambay? Ganon. Tapos ay yinakap ni Cleo ito at nagtapikan pa sila ng balikat. Pagbaba nito ng trike, pagkaabot niya sa kinatatayuan namin. At nung ipinakilala sa akin yun ni Cleo, kuya niya pala yun, na ang pangalan ay JOSELITO. Isinakay kami noon ni Cleo sa tri-bike nitong dala. Pauwi na nga sa bahay nila. Pero bago pa man ako nakasakay sa tri-bike, sabi ni Kuya JOSELITO kay Cleo na magagabi na oh, buntis pa naman ang nobya mo. Turan niya na parang may halong pag-aalala. Nasabi na kasi sa tawag noon ni Cleo yung sitwasyon namin sa pamilya niya. At tanggap naman nila yon ng maluwag sa kalooban nila, sabi ni Cleo sa akin. May inabot sa akin si Kuya JOSELITO noon na talukbong o balabal ko daw. Para kasi yung sinlaki ng tuwalya, pero manipis lang yung tela. Bigay daw yon ng nanay nila. Sabi pa ni Kuya JOSELITO kay Cleo na dapat daw ay tumiming siya sa pagbiyahe namin. Sana daw yung oras ng pagdating namin ay umaga. Kasi alam nyo mga kabagis, malayo pa pala yung bahay nila Cleo mula sa akasya na binabaan namin. At dumaan kami doon sa manggahan. May daanan kasi doon na parang nakasadya talaga para sa mga taong nakatira doon. At yung laki noon ay kasya na rin ang kotse sa luwang.
Yun nga lang ay lupa yung daan na medyo baku-bako pa. Yung tipikal na probinsya talaga. Ganon. At habang binabagtas namin ang mahabang manggahan, medyo madilim-dilim na ang paligid. Dagdag pa yung mga silong ng mangga ay mas lalong nagpapadilim o nakakakaba sa itsura ng paligid dahil natatakpan nito ang paglubog ng sikat ng araw. Pero nang palabas na kami sa manggahan na iyon, may nakasalubong kami na matandang lalaki. Nakasombrero ito ng pambukid. Yung hinabi sa kamay na sombrero, ganon. Na medyo gutay-gutay na ang gilid-gilid nito sa kalumaan. Kita ko iyon sa isang mata ko dahil sa bahagya kong pagsilip sa suot kong balabal. Nang bumati ang matandang iyon ng, "Mga iho, saan ba ang tungo niyo? Bakit ang bango-bango naman ng sakay mo?" Sumagot naman si Kuya Lito ng, "Tata, huwag mo kaming tataluin ha. Asawa po ito ni Cleo." Sabi ni Kuya Joselito na parang may halong galit at pagbabanta. Tumawa lang yung matanda. <laughs> Sabay ngisi nito na parang nakakaloko. Nang medyo inangat ko yung mukha ko at sinilip ko yung mukha ng matanda mula sa aking balabal. Natatakpan kasi ng tela yung isang mata ko dahil ang bilin ni Kuya Joselito, medyo takpan ko yung mukha ko sa pagtalukbong ko noon. At nung makita ko yung matanda, nakangiti ito kay Kuya Lito. Nalilipat-lipat yung tingin niya sa akin. Yun bang pasaglit-saglit lang? Ganon. Maitim yung gilagid noon at yung ngiti niya ay may ibig sabihin na iba yung pakiramdam ko. Parang masama. At sa tansya ko, nasa higit 70 na iyon. At sa segundo ng sandali, "Sige tata, alis na kami. Maiwan ka na namin," sabi ni Kuya Joselito. Sabay pinidal na ni Kuya ang tribike. Pero kita ko, bago kami umalis, biglang nagseryoso yung itsura ng matanda. Samantalang nag-uusap na yung dalawang magkapatid nang iniwan namin yung matanda nung medyo nakalayo na kami. "Kuya, Hanggang ngayon ba, ganun pa rin yung pamilyang yon? Tanong ni Cleo sa kuya niya. Oo, kaya nga dapat mas maagang pagdating nyo. Delikado pa rin dito sa mga ganitong oras. Nandyan pa rin sila. Tugon ni Kuya Joselito. Di ko naman maintindihan ang pinag-uusapan ng dalawa noon, si Cleo at ng kuya niya. Pero ramdam kong kumirot noon yung tiyan ko. At pansin ko lang yun na nangyari nung malagpasan na namin yung matandang lalaki. Di ko naman na nasabi yon kay Cleo, yung pagkirot ng tiyan ko. At tinanong ko na lang si Cleo kung ano ba yun. Ano ba yung pinag-uusapan nila ng kuya niya? Hindi ko kasi maintindihan. Pero ang sumagot naman sa akin ay si Kuya Joselito. Sa bahay ko na lang ipapaliwanag sa'yo. Ang mahalaga ngayon ay makauwi muna tayo. Sabi niya, sabay diretso na sa pagpipidal sa tri-bike. Sandali pa ang lumipas. Sa pagbaba ng mga gamit namin, nakauwi na nga kami sa bahay nila Cleo. Masasabi kong maayos at maganda rin naman ang bahay nila. Simentado na iyon, alalang platada. Yung tipikal na bahay lang na konkreto. May dalawa rin itong kwarto. Ganon din yung bahay ng kuya niya na si Joselito. Nakapit bahay din nila. Pero malayo lang talaga ang bayan sa lugar na iyon. Tsaka ilan din lang sila na mga kabahayan doon. Parang sityo. Kasama ang iba nilang relatives. Bukid na rin yung makikita mong tanawin, talahiban, mga malalaking damo, taniman at mangilan-ngilan na puno. At yung iba pang mga kabahayan na hiwa-hiwalay na. Nakaluto na noon ang asawa ni Kuya Joselito ng manok na native. At nagsalo-salo na lang kami ng pamilya nila. At doon ko nalaman sa kwentuhan doon na yung tatay ni Cleo ay nasa ibang bayan. Stay in daw na nagtatrabaho ito. Umuuwi lang daw yon tuwing linggo. Nakipagkwentuhan sa akin yung nanay at yung asawa ni Kuya Joselito. Si Kuya Joselito naman noon at si Cleo ay pumasyal sa mga relatives nila doon. Mga ilang bahay lang naman ang pagitan mula sa bahay nila. Natagalan sila noon kasi sabay nakipag-inuman na ang mga ito. Alam nyo na, likas sa Pilipino, pag bagong dating, may inuman o konting kasiyahan sa pamilya o mga kamag-anak. Samantalang ako naman noon ay kinakabahan sa mga kwento ng magiging biyanan ko at nung asawa ni Kuya Lito. Kasi ang pinag-uusapan namin ay tungkol sa mga aswang.
At yung pinasuot pala sa akin ng nanay ni Cleo na binigay ni Kuya Lito ay pinausukan nila ng sinunog na sanga ng makabuhay. Kaya pala ganun yung amoy. Amoy tinapa na pinausukan yung balabal. At dagdag pa na sabi ng nanay ni Cleo, pantaboy daw yun ng aswang. At oo nga't makakalapit daw sila. Pero habang suot ko yon, hindi nila ako mahahawakan. Hinanda daw nila yon kasi alam nilang buntis ako. At makukontra lang daw yon kapag gumamit ng orasyon ang isang aswang. Mabango daw kasi ang pang-amoy ng mga aswang sa mga buntis. Parang balot daw ang pang-amoy nila sa ganun. Sa haba ng kwentuhan namin, ikwinento ko naman sa kanila yung nakasalubong namin kanina bago kami makauwi ng bahay. At sa paglalarawan ko naman sa kanila sa matandang iyon, bakas sa mukha ng nanay ni Cleo at ng asawa ni Kuya Joselito ang takot. At ganun na lang ang naging reaksyon nila dahil nga daw isa pala yung matandang yon sa pamilya doon na pinaghihinalaan nilang aswang. At nung maya-maya pa, habang nagkwekwentuhan kami, parang humihilab na naman yung tiyan ko. Habang nagkwekwentuhan kami, sabay noon ay kalabog ng yero. Tapos ay bigla-bigla na lang, nagmumura naman na yung asawa ni Kuya Lito na nakatingala sa yero. Mura siya ng mura noon. Pero ako naman, parang mas lalong sumasakit yung tiyan ko. Hanggang sa parang sinabihan na ni ate yung nasa tuktok ng yero. Hoy! Kilala mo naman si Joselito ah! Papatayin ka niya! Papatayin ka niya pag nalaman niya to! Sabi ni ate. Yung nanay naman ni Cleo, kinuha agad yung pinangtalukbong ko kanina at ibinalabal niya sa akin. Maya-maya pa, tumigil na yung maingay sa yero. At narinig na namin yung boses ni Cleo at ni Kuya Joselito. Hindi ko maipaliwanag yung pangyayaring yon. Basta dumating na lang sina Kuya Joselito noon at kumalma yung pagsakit na ng tiyan ko sa mga oras na yon nung dumating sina Cleo. Pero dali-dali ay kumuha ng mga tuyong sanga ng makabuhay si Kuya Lito. Dahil sa sinabi nga ng asawa niya at ng nanay nila. Kinuha naman ni Cleo yung lumang interior ng tribike nila at sabay nilang sinunog iyon sa bakuran. Yung goma at sanga ng makabuhay. Pantaboy daw iyon ng aswang. Ayaw daw nila ng amoy na iyon.
Habang nagsusunog ang magkapatid sa bakuran, nakatanaw naman kami noon sa pintuan at may kinuha naman yung nanay nila sa kusina. At nung lumabas ito, may hawak-hawak na itong itak. Inabot niya iyon kay Kuya Joselito. Pagkahawak naman noon ni Kuya Joselito, nakita kong itinarak niya yun sa lupa. Ewan ko kung para saan yung ginagawa niya. Pero sunod noon ang paglaid nito ulit sa lupa. At nang tumayo na siya hawak yung itak, nakita ko sa kanyang bibig na parang bumubulong-bulong siya ng mga salita sa itak. Sandali lang iyon. Tapos ay dinuraan niya yung mismong talim ng itak. Sinabihan niya noon si Cleo na pumasok na sa bahay. Dinig ko pa nga yung, bantayan mo na lang asawa mo sa loob. Ako nang bahala dito, sabi ni Kuya. Pati yung nanay nila noon ay pumasok na rin. Dala ang flashlight noon ay inilawan ni Kuya Joselito yung talahiban malapit sa kanilang bakuran. Nandun lang kami sa loob ng bahay pero nakadungaw na kami noon sa bintana kasama si Cleo. Nang parang may umaangil na isang animal sa talahiban. Ano? Hindi ka makalapit? Boses ni Kuya Joselito. Binalaan na kita, ina mo! Nagmumura na noon si Kuya Lito. Tapos ay may bigla na lang tumalon mula sa talahiban. Isa yung malaking aso na kulay itim. At doon ay sinugod si Kuya Joselito. Kitang-kita ko na nakipagbunuan si Kuya Joselito sa asong yon. Nagpagulong-gulong sila sa lupa hanggang sa sumiksik sila ulit sa mga talahiban. Nakita namin yon. Nakita namin na umaangat yung itak ni Kuya Lito na parang pagtaga o pag-unday nito. At habang ginagawa niya iyon, iba't ibang tunog yung naririnig namin sa paligid. Alulong ng aso, iyak ng matanda, tapos ay may tunog pa ng baboy na parang kinakatay. At ilang sandali ng mga kaganapan na iyon, pagbalik ni Kuya Joselito sa bahay, puro dugo yung mga braso niya, pati yung damit niya, punit-punit, at marami siyang kalmot sa katawan. Malalaki ang kalmot na iyon. Ewan ko pero ang alam ko lang, nanggaling siguro ang pinsala na iyon sa asong nakalaban niya. Nagmumura pa nga siya nun eh. At sunod na sabi niya ng, Pinatay ko na yung aswang na yon. Sinabihan ko na kasi siya, nagpumilit pa. Wika niya na may halong galit. Wala naman siyang sinabi na pangalan. At doon na nga, pagkatapos ng mga ilan pang usapan namin sa loob ng bahay nila, ay dumiretso na kaming nagpahinga. Nakatulog naman ako ng konti nung gabing yun, kasama si Cleo. Pero ang alam ko, saglit lang iyon natulog. Maaga rin kasi akong nagising. Dahil sa magkahalong pamamahay at takot kasi ang nararamdaman ko noon. At nang umagang yon, dumating naman ang tatay ni Cleo dahil sa pag-uusapan na pala ang kasal namin. Long story short mga kabagis, pagkatapos ng kababalaghang nangyari, sa awa ng Diyos, napakasalan naman ako ni Cleo bago po ako manganak. Pero bago yon, kinahapunan ng umagang yon, may nagbalita kina Cleo na patay na raw si Tata Timyo dahil nasuwag daw ito ng kalabaw at bumaon sa dibdib niya yung sungay. Inilibing na daw ito kaagad ng pamilya niya. Hindi ko naman kilala yung taong yon. Pero sabi ng asawa ni Kuya Joselito, yun yung nakita ko na, na matandang lalaki na nakasalubong namin papalabas sa manggahan nung unang araw ko sa kanilang baryo. At ayon sa sinabi ni Cleo sa akin, yung matandang yon at yung napatay ni Kuya Joselito nung gabing inatake nga kami ng nasabing aswang ay iisang lalang lang yun. Marami pang kwento sa buhay ni Kuya Joselito noon sa pakikipagtunggali niya sa mga aswang. At yun ang magiging tuloy ng kwento. Alright mga kabagis, yun! Yun nga, gaya nga ng sinabi ko sa intro, siningit ko to. Siningit ko tong umpisa ng Joselito Revive dahil sa inihahanda ko yung bagwis at dakila. Next upload siguro, gawin natin yon. At sa mga nagpapa-shoutout, dun na lang siguro. Ito muna mga kabagis para may mapakinggan kayo. Salamat sa suportang tunay.